Sa akin.
Malinaw ba yan?
Nakanino?
Siyempre, sir, pwede na.
Wag, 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 wag.
Wala sa akin, tanga na mong kakaihi ko lang.
Sisindihan. Tama, sumisindihan.
Eh no, may beat na siya. May sariling beat na si Papa P.
One, two, three, go!
Uy, mapasok ka gagawin.
Sumisindi pa rin. Talo ka.
Wala sa akin.
Boy ko.
Oh. Wala sa akin, Rap.
Sino ako? Nakanino?
Wala nga sa akin eh.
Uy, layo namin ha. Pagbibintaan mo kami.
Uy, kumanta ka na! Naka-video na!
Uy, layo namin ha.
Paano ba to?
Gag.
Gago ka dyan. Ano Trosyd ko?
Wala nga, gago layo namin.
Maglabas ka pa ng tuna.
Hindi kami uma pumupunta dyan.
Nagbukas ka.
Sir! Trosyd ko, sir.
Sige, ingat.
<laughs>
Trosyd. Teka, baka nakaipit sa mga sir.
Tanga, may elastosil pa kami dito sa bahay.
Lower, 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 lower.
Cellphone mo.
Huwag mong sayangin yung light,
Hoy!
Cellphone ko, saka ano.
lighter. Royal.
Ito. Ang nipis-nipis niya.
Ano, ano yung naak-naak mo, rap?
Royal.
Ko ay Naiimas na dyan.
Trosyd.
Ay.
Gag.
<laughs> Naramdaman mo.
Uy, Trosyd ko, labas niyo na.
Wala nga sa akin Trosyd. Mamaya mga eight thirty siguro yung lalabas.
Labas niya eh.
Uy, sige na niya ako.
Tro, Trosyd.
Hindi nga, pagkagalitan na ako.
Tanda ka muna.
Ano?
Pagalitan ka na pala eh, umuwi ka na.
Hindi
Iba yung
Wag!
ka ba nagpaalam?
title.
Kapon?
Na lang.
Nandun sa kanila, ayun o, <laughs> ikaw yung naglilipat, nagtataka ka, nag-iiba yung kanta.
Kaya.
Susuy ko yan.
Na lang.
Wag na lang.
Kaya. Oh, Mali Mali nga eh, mali nga eh.
Yeah, video mo kumakanta oh.
Tayo mga ito, Rap.
Nasaan na ba ang Trosyd ko?
Hoy, hoy! Buloy!
Inuman niya, hoy hoy bull.
Paalala mo pa ba?
Magilas to seal.
Inuman ito.
Na lang kaya ako?
Tama na ba? Iwanan mo na.
<laughs> Ang Trosyd ko!
Ilabas niyo ang Trosyd ko!
Ang Trosyd ko!
Putang ina niyo, ang Trosyd ko! Uy, Trosyd!
<laughs> Uy, Trosyd!
Labas niyo na.
Pag nasabi mo yung English ng an-an, ilalabas namin Trosyd mo.
Kunin ko
Ano yung
Kung naaalala mo, Punjay ano?
yung ulo ni Rat.
Version ano yan?
Trosyd mo ba yun? <laughs>
Version?
Uh, sabihin mo, ba't ko sasabihin sa'yo?
Version.
Ulitin mo.
Ha?
Version.
Ulitin mo.
Verse yun, mali.
Spell.
Pre, may nadakot kang daga.
Kakabasa ko lang kanina eh.
Spell burns yan.
<laughs> Trosyd.
Ano?
Burns ba yun? Burn.
Ano yung English ng an-an?
Pero wala.
Ha?
Trosyd mo ba yun? <laughs> Saan mo tinago? <laughs>
Sige na, John.
Di mo ko titigilan.
Sige na dyan.
Wala sa akin. <laughs> Ang kulit nito. Oh.
Trosyd mo ba yun? Tinago sa panty. <laughs>
Uy, uy. Yellow na, yellow.
Di. Bili ka muna ng yelo namin.
Ano?
Uy, wallet ko to. Oh, oh, huwag mong pisilin. Kakapay mo lang, pinipisil mo pa eh, no? Wala nga.
Uy, gogo!
Oh.
Cotton up!
Ang kulit na mo to. Pwede naman ganunin lang eh, pinisilin.
Asan na bilis na? Nandito.
Wala nga.
Lower.
Na kanino?
Ewan ko.
Anong bilis na, uwi na ako. Galitan na ako.
Pwede naman ako niyan.
Yellow muna, yellow.
Bili mo na kami yelo.
Spotlight. <laughs>
Mapikon ka. Lalaki ang an-an mo.
Saan pupunta, Rap?
<laughs>
Mani, pambili ng mani yan.
Tagal naman nung ano, inuman na. Ay, yung tuna.
Ayoko kumanta.
Tagal naman.
<laughs>
Walang
Tumina, joke ko pala.
Hindi, ito.
Wala mo
Labas ka na
Eh di wala na rin yung Trosyd mo, wala palang yelo eh.
Sige na.
Ay, nata sa bulsa mo.
Bigyan kita.